Hi! Guys, musta na kayo? Chinoy Vlogger. Medyo naging busy rin ako. Hindi na nakapag-upload. May napansin kayo, no? Okay. Ito yung di-discuss natin ngayon. <clears throat> Excuse me. So, bago lahat, mayroon akong share sa inyo. Any si 2024 Year of the Dragon. Gusto niyo ba ng tip? Pampaswerte. Pero, subscribe muna kayo. Okay? Chinoy Vlogger. What you sabihin ka nino para kasabihin ka okay lang. Bitsan nyo. Okay? What you kay kabowi. So, ngayon lang ako nakapag upload. Actually, date na ngayon. Ayan nga. Kinagap ka ho. Oh. Kaya ko. So, bukas 30, 31. Okay. Tapos na yung 23. Kumusta naman kayo yung 23? Gusto niyo bang swerte ng 24? Diba? Turuan ko kayo ng technique, guys. Okay. <clears throat> Ganito yun. Gawin nyo sa cellphone, kuha kayo ng 50 pesos. Ito guys, ang bayad ako. Ayan. Botsak ko. Tupi nyo lang sa apat. Half. Half. Actually, ang tinupi ko ay siya medyo, hindi na masaktong kwan. Ayan. Kasi parang naka-frame to. Ilagay nyo, kung ang cellphone nyo, transparent housing, it's okay. Much better. Lagay nyo sa likod. Bago niyo ano. Or, as it's okay. Ako, kasi kanina dito ako nilagay. Wala problema eh. Pwede rin naman dito. Diba? Ayun, hindi kailangan para kay okay lang. Pampa-good vibes. Wala naman mawawala, di ba guys, pagka sinubukan nyo. Dapat lang natin.
Alam mo, wala, di ba? Napal lang na. Kasi para pag accidentally nalaglag ko yung phone, hindi siya mabasag. Para hindi tumama. Kumbaga meron pa siyang edge. Ayun, no? Meron ano. Anyway, yun nga. 你可以讲，我不要你。Pag kanina. Kapag good vibes, wala nang mawawala, di ba? Pero bakit 50 pesos? Bakit hindi, tawag dito? Bakit hindi nagbago wallpaper? Bakit hindi 100, 1,000, 20? Okay? Kasi yung pula, symbolize ng Hokkien. Parang kaong na. Oh? Kaokila. Di ba kagaya ng angpao, di ba? Kulay pula siya. So, 50 pesos ang pula sa atin eh. So, yun nga, ang gawin nyo, lagyan nyo lang yun, tapos, pampa good vibes. Walang mawawala pag sinubukan nyo. Pero bakit naman sa cellphone? Bakit hindi sa wallet? Sa mga pendant? Keychain? Di ba? Naisip nyo ba bakit kangachi? Kasi witty ako, anchuki cellphone. Eh, bit-bit natin lagi. Kahit saan tayo magpunta. Minsan nga nakicheso nito aki. Biki changya, biki jia. Di ba? Biki pangking. Oh, biki changkwan yung chuwa hao. Halos 24/7 yun ang hawak ng cellphone. Para kumbaga, nasa inyong good vibes. Okay? So, tatranslate ko lang ha. <clears throat> 刚刚为着啊，刚开手机啊，kasi那手机是逐摆咧换啦。哦，无像锁匙咯，啊，钱包咯，对吧？那手机逐摆换，所以爱红的福气哦，逐摆伫来卡。欸，所以你去50块，50块，刚刚50块啊，无要100块、20块，啊，500块。Kasi 咱只有50块吼，是红色的啦，红色较福气啊，哦，等咱福气，或者是按呢啦。So guys, don't forget ah, marami pa kayong matutunan. Marami pa kayong okay, matututo. So yan guys, Chinoy Vlogger, don't forget, okay? So, alam ko na to, part-time. Eh, actually yan, makikita niyo ba yung mga ibang video ko. Subscribe na lang kayo. Medyo busy lang din mag-upload. Actually, ito may bagong guys. Ayan, panoorin yan.
<clears throat> Bakit nang baga na traffic or ano nga siya? Kahapon ko lahat natin upload eh. Tama ba ako? Ayun. So, guys, don't forget to subscribe. Marami pa tayo kung ano pa gusto niyo video. Okay? Kasi pag may time lang nga, nasa ko nag-upload niya, actually, medyo busy rin eh. Okay? Abangan nyo guys yung gagawin natin kagaya nito. Hindi ko lang siya pwedeng i-play kasi baka ma-ano tayo. Maano ni YouTube na nanonood tayo sa yung video. Eh, yung video niya, may 360 yan sa kayong SJ Cam. Yung SJ Cam ko ngayon naglolo ko. Sooner or later, papalitan natin. Siyempre, may maunahin na tayong priority. Oh, nakapang sa kay kami. Parang, I don't know kung YouTube nag-allow na ng 8K upload eh. Super linaw. Kumbaga 4K may linaw, 8K mas malinaw. Kahit sa gabi. Talagang ma-appreciate niyo yung linaw. Kasi wa dito ng SJ6 camera ko po akila. Hakiri wa ang mati asini. Actually, nga na, pero 就是伊小可有 konting glitch sa first few seconds ng video. Okay? So, yun nga, 这就是你讲这个50块，你可以食两手机，哦，para较好记，因为手机逐暝带你啊，伫你身里，para你一个较好记去带伫身里。欸，你创也无啥物歹人，PAMPA福气。然后今年2024 Year of the Dragon. Actually, I think it's Fire Dragon. So it's good, guys. Parang kumbaga di sini 这个较有气啊，para din ni较旺。哦，ito yung nag-trending yan. Maniwala ka, trending itong video na to. Maniwala ka. Dahil sa 50 pesos. Okay? So, subscribe lang kayo. Follow, guys. Okay? To share din, ha? Don't forget, subscribe, comment down below. Share nyo lang video. Chinoy Vlogger. Okay? Salamat, Tosha.